Hi! Ako si Ruel Collantes, ang chairman at founder ng The Blind Unity. Ako ay bumabati ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Ako po si Raymark M. Mendoza, Presidente ng The Blind Unity, ay taos-pusong bumabati sa inyo ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity!
Hi there! I'm Jigs Jimenez Martinez from Occidental Mindoro, ang kasalukuyang Vice President ng The Blind Unity. Ngayon, ako ay taos-pusong bumabati ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Hello, Dabarkads! It's me, Giancarlo Superales, Secretary ng The Blind Unity, na bumabati ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang oras. Ako po si Miriam Zamoras, ang inyong Lady MZ, ang treasurer ng The Blind Unity. Ako po ay bumabati ng happy, happy second anniversary, The Blind Unity!
Hello everyone! I'm Mark Galay, Planning Manager ng The Blind Unity Official na bumabati sa inyo ng isang happy second anniversary, The Blind Unity.
Ako po si Rolando Cantera, auditor ng The Blind Unity. Ako po'y bumabati ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Hello, mapagpalang araw at magandang buhay po. Ako po si Vincent Ryan G. Nepomuceno, PRO ng The Blind Unity. Bumabati sa ating lahat ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity!
Good day everyone! Ako po si Rachel G. Banzuela, PRO ng The Blind Unity. Ako'y bumabati sa inyo ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Hi! Ako si Erwin Domingo, ang counseling ng The Blind Unity ay bumabati sa inyo ng Happy Second Anniversary, The Blind Unity.
Mapagpalang araw sa bawat isa sa atin. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Faith Eunice Rubante, ang inyong tagapagbahagi ng salita ng Diyos tuwing araw ng Huwebes. At tayo po ay bumabati ng maligayang ikalawang taon ng anibersaryo ng pagkakatatag sa The Blind Unity.